Diri gyud ni magpa-rebond si ma'am, di gyud ni matuglain niya iyang buhok diri dapita o di ba ning tubo na no, nay gamay mo murag nagbuhaghag, pero ning tumoy niya ang highlights niya oh. Gwapa gihapon kay ang buhok mo ni timailhan nga ang rebonding sa Schwarzkopf dili siya basta-basta mo balik. Ang purpose na niya para gyud mohamis ang buhok, para muwa gyud ang buhaghag. Basta dili sige balhin-balhin ang buhok, nindot pud kay plansahon, dili hasol, dili pud ka mag-uol kay ngano. Ang dami sa iyong buhok man gud. Lisod kay siya ayuhon, pero ingani nga buhok perti yung pagkanindota o tanawa ang grano ana niya. Makita gyud ninyo nga ang buhok basta atong medisina gamiton ang Schwarzkopf nang pang tone down aning dapita kay aron gisagol nato diri sa ato ang neutralizer kay para mausa ra pa makasa ang trabaho. Nindot jud siya buhok bisan pag ato nang butangan og sa pa ni ibalayad, di ni madaling kadaot kay dili man siya tigbalhin-balhin og magpak gwapa sa buhok. Diri ra gyud sa Schwarzkopf nga product nga made in Germany. Giriban og lot rebonding pagkahuman ang diri sa tumoy mura man tong naay nang highlights nga daan no. So giutro siya nato, gibalik ang iyang buhok nga gwapa na gyud kaayo karon oh. Basta dili ka tigbalhin-balhin imong buhok gyud ingana gyud na oh. Kani si ma'am, di na gyud mo balhin suka nakasuway og Schwarzkopf. Tanawa ni ang buhok, di ba perting hamisa no, mura gyud og wala giriban, natural kay bungtagon anaon, murag wa lang nahitabo no. Tinuod na siya, wala na siya unsa, way gibutang ana. Natural ra kaayo na nga buhok nga ingana wala nga. Ang Schwarzkopf product nga made in Germany, gwapa gyud na nya diri sa world na si Miss Human Being sa world sa Philippines. Mabuhay, bye.